Isang malupit na naman na araw sa inyo mga koys. Kung nakikita nyo nga mga koys, nandito yung mga ibon natin na natitira dito sa loob natin. At kung napansin nyo, apat na lamang sila. Ang masaklap pa doon, tatlo lang dito yung naronda. Then yung isa pa dito, hindi pa natin natuos sa malayo. Kung nakikita nyo yung checkered na yan, ayan yung uling ibon na nabatcher natin. Kaya mga koys, tuturuan natin silang maging malupit na anak ni Mang Lupit. At kung napansin nyo, grabe yung pagtingin ko dyan sa camera, parang pang horror. Ganyan talaga mga koys, pagkapuyat ka pa pero kailangan mo na magparonda. Dito nga mga koys, wala pang kape-kape. Di pa ako naghilamos. Sa totoo nga lang, di pa ako nagsipilyo. Siyempre, kung gusto natin maging malupit yung mga ibon natin, dapat tayo maging malupit din. Malupit. Malupit yung amoy. Eh, napakaangas. At ngayon, kukunin na natin yung unang ibon natin. So ito yung ibon natin mga koys. Ito nga pala yung ibon natin na si Tony. Hindi si Tony ha, si Tony Follower. Itago na lang natin siya sa pangalang Lato-Lato. Itong ibon natin na to, napakaangas talaga nito at napakalupit. Sobrang lupit nga nito mga koys. Nakalimutan ko na kung anong bloodline nito. Dahil rin sobrang tagal nating nawala, nakalimutan ko na kung anong bloodline ng ibon na to. Pero sigurado ako mga koys, binreed ko yung mga pinakamatitibay kong ibon dito sa loob natin. Kaya wala din kawala itong ibon natin na si Lato-Lato. Kaya ipasok na natin itong malupitan natin na ibon dito sa T-box natin. Ang susunod naman na ibon na kukunin ko mga koys, kilala nyo na to dahil dating ibon natin na pinaparonda to dito. Ito yung naging kapares o motivation ng ibon natin na nagpinisher na si Cookie. Sa lahat pala na hindi nakakaalam, nagkaanak sila ni Cookie. Ayun yung pinag-bird natin dun sa bata. Dito kay Potpot, di na tayo mahihirapan dahil natos na natin to sa Porac. Kaya ngayong araw na to, susubukan natin silang i-road training ulit para masubok kung kaya pa nilang magronda talaga o makaikot dito sa loob natin. Ang susunod naman na ibon natin ay si Uno. Kung naalala nyo to mga ka-birdie, natos na din natin ito sa Porac. Yun nga lang, nawala yung kapatid niya na si Jordan. Ito nga pala yung mga kislap lines natin na nanggaling sa ninong natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's do this! Kaya ayun na nga mga koys, nilabas ko na yung mga ibon natin. Halatang di scripted, di ba? Kanina nasa loob pa lang yung camera natin, ngayon nasa labas na. Di ba mga koys, sabi ko nga sa inyo, dapat kung maangas yung mga ibon natin, maangas din tayo. Eh, napakaangas! Dito napakasimple lang lilipar ng ibon natin. Kung nakikita nyo, ito yung pagre-releasean natin sa kanila. At mula dyan mga koys, ililipad ng ibon natin hanggang dito. Ganyan lang kalapit ang unang toss natin sa mga ibon natin dahil bago-bago pa lang, matagal silang na-stuck. Ayun nga mga koys, kung nakikita nyo, ayun yung tatlong ibon natin. So yan na lang yung natitira na batcher dito sa loob natin. Yung nag-iisa doon mga koys yan, yung grisel is di pa yan marunong sa atin at saka medyo mahina yung pakpak niya eh. Pagkakaalala ko nung huling pagbabatcher natin, ito yung hindi rumonda sa mga ibon natin. Pero ito na lang, yung tatlo na rumoronda sa loob natin. Kaya itatry natin itos. Yung dalawa dito, malam ko manatos na natin ang porak. Yung isa, yung checkered na ito, hindi pa natin natos yan. Kumbaga, ronda-ronda lang dito. Kaya try natin hihagis kahit hanggang doon sa labas lang.
At ayan na nga, parang magic, nandito na tayo sa release point natin. Wala nang maraming biyahe, nandito na tayo agad.
Dito nga habang nagpapahinga yung mga ibon natin, tinitingnan ko yung release point natin. Tinatansya ko kung meron ngang lumilipad na mga ibon dito.
So yan mga ka-birdie, nandito na tayo. So ito yung oras, 6:27. Ayan mga ka-birdie. So nandito na tayo sa release point. Dito lang naman to, kumbaga daan lang yung pagitan. Pero yung ibon natin, hindi pa natin naagis ng ganito kalayo. Mga kung tatansyahin nyo, mga 10 bahay mula dun sa amin. So tara mga ka-birdie, release na natin.
At ito na nga mga koys, walaan time na. At paglabas nga nung dalawa, may naiwan pa tayong kalapati sa loob. Dito talaga mahahalata nyo na yung di talaga sanay na itinutos. At yun nga yung ibon natin na si Lato-Lato. At pagkalabas nga na itong mga ibon natin, wala na kayong makikita na rumuronda. Kaya pagkatapos nun mga koys, agad ko nang kinuha yung T-box natin. Sinakay ko na dito sa tricycle natin si Cornel. Kaya pagkatapos nun mga koys, pag uwi natin, nakita ko tong si Lato-Lato na hingal na hingal nga. Dito nga hindi ko na ipinasok yung motor dahil gusto ko talagang mabidyo ano makita kung anong itsura niya. Kung nakikita nyo, hapong-hapo talaga siya. Kaya dito pa lang alam na natin kung sino yung mahina sa mga ibon natin. Kaya alam na natin kung sino yung unang tututukan. Kasi although na-stuck tong dalawang ibon natin mga koys, kung nakikita nyo, wala lang sa kanila yung ganun kalayong tos dahil napakalapit lang talaga. Kumbaga kung tatansyahin nyo, parang luplay lang. Kaya dito agad ko na silang pinakain dahil kasama to sa pagre-recover natin sa kanila dahil matagal natin silang hindi natutukan, dapat nasa tamang oras yung pagkain nila. Ayun na nga mga koys, tama na yun ha. Sa mga nagpapa-shoutout pala, comment down below na lang dahil pipili ako ng maswerteng 10 na nagpapa-shoutout. Kung di ka pa nakapollow at hindi mo pa sinishare tong video na to, baka naman. I love you all. Paalam!